Hi! Hello mga ka-Greeny! Good day po mga ka-Greeny! Good morning po sa inyong lahat. Makulimlim na umaga po sa inyong lahat. Kasi wala pong araw. Ayan po oh. Cloudy day. Umulan po sa amin kahapon hanggang kaninang umaga. Ngayon lang po medyo tumila. Ayan po, basa yung sahig ko. Basa po yung mga succulent ko ngayon, mga cactus. Yan po sila, pero looking good. Ang ganda po ng aking Magnificus at saka si Yellow Ball. Ngayon, meron po tayong caretips or magbibigay tayo ng tips sa aking Jade. Ayan po, si Jade na maganda. Simula noon po hanggang ngayon, hindi po ako nagkakaroon ng problema sa Jade ko. Ayan po, pang ilang Jade ko na yan. Kung bakit pang ilan, kasi iba na po yan. Yung mga nakikita nyo pong Jade before, alam nyo naman sa mga nakasusubaybay sa akin, ang aking mga succulent ngayon ay new dahil nag-busy po ako ng three months at napabayaan ko sila. Pero ngayon, ayan na po. Naalagaan ko na uli sila, naakyat ko na sila regularly dito po sa aking garden. Before kasi talagang hindi ko sila naakyat. Kasi kahit gaano kadali alagaan ang inyong mga succulent, pero kapag hindi nyo sila nabibisit every day, every other day, hindi nyo po sila na-check kung ano po yung kanilang nagiging problema, mamamatay at mamamatay po sila. Dapat po talaga regularly po natin sila nabibisita, na-check kung may stem rot sila, may root rot sila, nasunog ba yung leaves nila, or nabubulok na yung kanilang stem, or yung mga leaves na iila na mushy leaves. Kailangan po talaga na-check natin sila. So ngayon, marami pong nag-comment or nagko-comment sa unang-una kong video na paano magtanim ng jade, paano alagaan ng jade. Ilalagay ko yung video ko dyan. Ayan po, ang dami kong comment dyan about sa jade. Yung iba, nasagot ko na. Pero ngayon, magsasagot uli ako kasi marami pa rin paulit-ulit na tanong sa aking video na iyan. So, isa sa uh, nagtanong na naman ay si Iza Heart. So, sabi ni Iza Heart, after po iripat yung jade plant, ilalagay sa shaded area ng ilang araw po bago paarawan. Meron po kasi akong shaded area sa mga nakasubaybay sa akin. Ito po yung aking shaded area. Ayan po. At ngayon, meron po akong bagong ripat. Ayan. Ang shaded area ko po ay meron po siyang takip.
Ayan po yung takip. Hindi po kagandahan, basta may takip po siya. <laughs> Ayan po, at meron po akong table. At ayan yung aking crayfish. Crayfish pala namin. Malinis siya ngayon. Pinaghiwalay na kasi ito yung, dito yung babae na buntis na manganganak na. So, ito yung aking shaded area. Hindi po siya nauulanan. Pero, maliwanag po siya. At meron po siyang sunlight. Sunlight na paandap-andap lang. Parang tinatamaan lang po siya. Hindi talaga nag-i-stay yung sunlight sa kanya ng isang oras, dalawang oras, tatlong oras. Nanggagaling po yung sunlight mula dito, dyan. At natatamaan po yung area ko na po yan. Ayan po yung shaded area. Kasi po, hindi ko po siya pwedeng ilagay agad doon yung mga bagong repot ko or yung bago kong succulent dyan sa plant rack ko. Kasi alam nyo naman na wala po siyang bubong. Ang pwede pong mangyari sa kanya, kapag bagong repot ko at ilalagay ko siya doon, masusunog po siya kasi wala naman po siyang new roots. Kaya yung iba nagtatanong or sinasabi nila, bakit po kayo ma'am ang tagal nyo ilagay sa shaded area ang inyong succulent, yung bagong repot? Meron naman daw silang iba na panood, isinasabak daw agad dyan sa matinding init. So kanya-kanya po yon strategy, kanya-kanya po yon way kung ano po yung nakasanayan na nilang gawin. Ako po kasi, ayun po yung nakasanayan ko. Basta po, ang iniisip ko kapag bagong repot, wala pa po silang new roots. Kaya po, ayaw ko po muna sila ilagay doon dahil masusunog sila. Hindi po sila kakapit sa soil kasi wala pa po silang new roots. So kapag umulan, may stem rot sila. Kapag sobra namang maaraw, masusunog po sila. Kasi yung new roots po talaga yung makakatulong sa kanila para sumipsip sa water at sa matinding init. Ilang araw bago ko po sila tanggalin dyan? One week po bago ko po sila ilagay doon yung aking mga jade. So kapag nandito na po sila, one week na, combination po siya ng dilig. Pag nilagay ko po sila dyan, yung aking mga jade dito sa plant rack ko, didiligan ko na po siya. Kasi hindi pwedeng ilalagay mo siya dyan at hindi mo siya didiligan dahil Dry na siya, galing siya doon sa shaded area, dry na yung soil niya. Kapag di mo siya diniligan at nilagay mo siya dyan, walang masisipsip na water yung roots ng jade. So, pwede na naman mamatay siya, masunog siya. At saka, kapag nilalagay ko na po siya dyan, talagang wrinkled na siya. Yung parang kulubot na yung kanyang mga leaves, yung nangangailangan na siyang diligan. So, kapag nilagay mo na siya dyan at paarawan mo na siya, kailangan po talaga siyang diligan. So, ganun po. Combination po siya ng dilig at saka araw. Lahat po yan ng cactus and succulent ko. Kapag nilagay ko na po sila dyan, didiligan ko na sila at paarawan ko na sila. Dahil alam nyo naman po, ang aking garden ay walang bubong. So, sala po nila lahat ang init. So, yon ang sagot ko sa unang tanong na iyon na kay Iza Heart. So, pangalawang tanong, si Samashley. Galing Shopee order yung jade plant ko. After repot, pwede na po ba paarawan kinabukasan morning sun kahit one hour? Hindi po ako nagpapaaraw talaga ng bagong repot dahil may area po ako na shaded area. Pero kung sa inyo po wala po kayong ganon shaded area at ang garden nyo ay maaraw, na arawan agad, wala po talaga kayong parang space na merong malilim pero natatamaan naman ang sikat ng araw, pwede naman yun one hour. Pero at least one hour lang talaga. Kasi nga wala pa silang new roots. Pwede po kasing magmashi sila sa sobrang init ng araw. Pwede rin silang masunog kasi nga wala pa silang new roots at hindi nyo pa sila dinidiligan. Worse po yun ay mamatay sila. Dahil wala siyang area na malilim, pwede naman one hour paarawan mo. So next naman sa pangatlong tanong, ayan po ang aking jade. Stress siya ngayon. Ang ganda ng kulay niya. Nag-yellow siya eh. Ewan ko lang kung stress siya. Pero kasi nung nabili ko siya, green-green talaga. Hindi siya ganyan. Ngayon, medyo yellow siya. So pangatlong tanong, from Navotas City, Tirishta Halyado. Paano po ang pagpapaaraw o kung saang pwesto dapat ilagay? So, paano ang pagpapaaraw? Bigyan ko lang po kayo ng idea. Ito po ang pinapakita ko sa inyo. Mula po dyan, ten A M in the morning po lumalabas ang araw dyan. Or ganong oras po sila naarawan. Mula po dyan sa Etna na yan. Ayun kasi, yung mga matataas na yan, simula sa pagsikat ng araw hanggang doon, halimbawa sisikat ng araw is six thirty or seven, naarawan na po yan. Mula dyan, naarawan na po sila.
Yung jade ko po, dito po siya nakalagay, nag-start po yan na arawan ng ten in the morning until five P M. So nakaka-receive po siya ng seven to eight hours. Pero nagkaroon po ako dito ng jade sa side na to. Kaya, dyan po. Ang sunlight naman po dito, simula umaga, simula six in the morning until five P M. So eight or nine, ganun po yung oras na nare-receive nila. Nagkaroon po ako ng jade dyan, buhay sila. Kaya po nila ang seven to eight hours. Dito naman, six lang sila, six to seven hours, kaya din nila. So, ang point ko doon, ang jade po ay hindi siya maselan sa araw. Pwede po siya sa morning, kung morning lang po ang meron sa inyo. Halimbawa, six until eleven, pwede po siya. Or six until twelve noon, pwede din po siya. At yung mga jade, pwede rin po siya sa afternoon. Kung one o'clock lang meron until five, pwede din po siya. four hours to five hours, pwede rin po ang jade. At kung ang area ninyo ay from two P M or one until five ang araw, pwede rin po ang jade. Ang jade po ay pwede sa kahit ano pong sunlight. Kung ano pong meron sa inyo, dahil iba-iba naman po yung ating sunlight, hindi naman po ninyo ako kagaya na full sun, talagang nare-receive nila yung matinding sikat ng araw kasi open area ako. Iba-iba po yung area meron po kasi sa atin na yung nare-receive ko sunlight, hindi nyo naman nare-receive. Yung nare-receive naman po ninyo sunlight, hindi ko naman din po nare-receive. So, iba-iba po yon. Ito ang next, si Mami Lou. Pwede po ilagay sa afternoon sun ang jade, twelve to five P M ang sunlight. Salamat po. Yes, gaya po ng una kong sinabi, pwedeng pwede po ang ating mga jade sa twelve to five P M. Wala pong problema sa kanila. Okay po yan. Dahil nga full sun dito, open area, talagang ano po sila, sawa po sila sa sikat ng araw. At ang last, ilang oras ang paaraw, sabi po ni Veronica Anasco. Ayun nga, nasagot ko na. Ilang oras pwede po sila sa four hours kung yun lang ang meron, from six until eleven, from six until twelve, pwede rin po sila sa six hours. Afternoon na kayo, halimbawa, pwede po sila sa one o'clock or twelve twelve noon until five P M, pwede po yun. Kung ang sunlight nyo ay afternoon lang, pwede. Kung ang sunlight nyo ay morning lang, pwedeng pwede po. Wala pong problema po sa sunlight ng jade. Ewan ko lang po sa inyo kasi may iba, ang daming nagko-comment na hindi po sila nabubuhayan, patay po agad yung kanilang jade. Ang jade po ay matakaw po sila sa sunlight. Sunloving po sila, kaya po huwag niyo po silang ilalagay sa wala po na araw. Diba lucky plant siya, ilalagay niyo sila sa tindahan niyo, sa business niyo na hindi nasisikatan ng araw. Nako, mamamatay po sila kasi sunloving po yung mga jade. Pwede naman po sila ilagay sa lucky area basta po nasisikatan po sila ng araw. At sana meron po kayong nakuha na tips sa aking jade kung paano ko po sila inaalagaan at pinapaarawan dito po sa area ko. And that's it for today mga ka-greeny. Kung love po ninyo at nagko-collect din po kayo ng mga plants kagaya ko, cactus and succulent, please po, palike po ng video ko na ito. Pa-share na rin po and don't forget to subscribe. Ana Duran po. Thank you Lord sa araw na ito. May God bless you all. Bye-bye po mga ka-greeny.